Yo, what's up mga kasimpol? For this video mga kasimpol, yan dito na ako sa company na aking pinasukan dito sa labas mga kasimpol. At mayroon pa pong oras at magpapahinga. Ah, napakadumi pala yung ano dito, <clears throat> yung kanal dito. Napaka pagka magabi, dami palaka dito pero madumi lang mga kasimpol. Yan po yung kanal, oh. Papunta doon. Sarap manghuli ng palaka dyan pero madumi. Ang daming putik mga kasimpol. <clears throat> Kaya dito muna ako magtambay-tambay sa labas habang hinihintay yung oras. Ang mga maganda dito dahil mahangin po siya mga kasimpol. Medyo maingay lang po dahil malapit lang po sa aking pinasukan. Sa labas lang po ako naggagawa ng video ngayon. <laughs> Di ba? Kahit papaano ay makagawa ng isang content dito bago magsimula sa work mga kasimpol. Yan, ang ganda ng mga puno dyan, oh. Pagka nandun ka sa ilalim na yan, yung puno na yan ay napakalamig doon mga kasimpol sa ilalim na yan. <clears throat> Dahil dyan po ako uh, gumawa ng isang content nung nakaraang araw. Pumunta ko doon, ang kaso napakalamok. Ang daming mosquito mga kasimpol, malaki pa yung mga mosquito diyan. <clears throat> Sobrang daming kagat ko. Lahat po ng katawan ko puros kagat ng mosquito. Kaya nagmamadali na ako nung pupunta ako doon sa loob. <clears throat> Eh mahaba kasi yung mga damo papunta doon. Lahat po na <clears throat> part ay madamo. Hindi na malinisan dahil ano ba siguro, dahil tag-lamig. Iwan ko lang ngayon tag-init, baka lilinisan nila yan. Kaya mayroon pong maglinis dan at magpunta. Pagka yung sakura, may tao naman ako makikita dyan mga kasimpol. Dahil yan po yung mga puno na yan ay sakura po lahat yan mga kasimpol. Yan, diba? Oh, napakaganda dito. Sariwa yung hangin. Pagkatapos doon naman sa loob, grabe pawis mo doon. Mula umpisa hanggang matapos alas dos, alas singko hanggang alas dos. Yan, dyan po dadaan yung aking sundo mamaya. Dito muna tayo. <clears throat> Tambay-tambay muna tayo dito mga kasimpol. Dito maliit lang po yung company dito, yung pinapa eh, trabahuan ko dito ngayon. <clears throat> Eh dahil itong kabila, itong uh, dito, sama pa yan dati pero ngayon wala na. Iba na yung may-ari. Kaya <clears throat> ito na lang yung maliit ang natira dito. Bali yung machine natira dito, ano na lang, lima, limang machine lang po yung nandito.
Pagka busy po, dalawang tao lang yung kuan dito ng pang umaga, dalawa din yung panggabi mga kasimpol. Yan po mga kasimpol. Kaya napakaganda yung background sa ating likuran pagka maraming mga puno, di ba? Sobrang nice, oh. <laughs> Yan po mga kasimpol, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po yung ating video ma.